Nagbanta ang isang transport group na ibabalagbag nila sa entry at exit points ng North Luzon Expressway ang mga naglalakihang truck. Protesta daw yan sa dagdag singil sa toll sa N L E X na ipinatupad noong June fifteen. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B sa Central Luzon Alliance of Concerned Truck Owners Organization, inirereklamo ng grupo na malaking halaga ang nadagdag ng toll hike sa gasto sa operasyon nila na kalaunan ay may papasa rin daw sa mga consumer. Humihirit ang mga truck operator ng dagdag bayad sa mga kliyenteng gumagamit ng kanilang mga truck para ibiyahe ang mga produkto. Nagpadala na raw sila ng sulat sa Toll Regulatory Board o T R B. Sabi naman ng T R B sa panayam ng Super Radyo D Z B B, kailangan ng formal na petisyon. Pero dahil lampas na sa siyam na pung araw na palugit para iapela ang N L E X toll hike, pag-aaralan daw ng T R B ang iba pang hakbang. Panawagan nila sa grupo, huwag nang ituloy ang kanilang plano para sa kapakanan ng mga commuter. Nag-deploy ng P N P at M M D A ng mga magbabantay sa iba't ibang exit ng N L E X. Susunod daw ang Makati L G U sa desisyon ng Korte Suprema na ilipat sa Taguig ang sampu nitong barangay. Pero ang mga residenteng maglilipat lungsod may pangamba tungkol sa mga benepisyong posibleng mawala sa kanila. May report si Bernadette Reyes.
Libreng gamot at libreng check-up sa ospital. Ilan lang yan sa benepisyong nakukuha ni Tatay Edward bilang isang Makatizen. Malaking tulong daw ito dahil may maintenance na siya para sa high blood at blood sugar at gamot para sa prostate. Pero nangangamba siyang ngayong kabilang siya sa higit tatlong daang libong residente na mapupunta na sa Taguig.
Sana kung ano yung binibigay ng Makati, tapatan niya.
Emosyonal naman si Alberto nang alalahanin ng anak niyang may sakit sa baga na libreng nakakapagpagamot sa ospital ng Makati.
Sana yung mga kagaya po namin, eh, huwag niyo pabayaan. Tulungan niyo po sana kami.
Dahil ililipat na sa Taguig ang ilang paaralan, ang mga estudyante naka-enroll doon hindi na rin makakatanggap ng gamit pang eskwela mula sa Makati. Kabilang sa mga benepisyong natatanggap ng mga Makatizens tuwing magpapasukan ay ang mga bagong school supplies kagaya ng bag, papel at notebook, meron pang sapatos, lalagyan ng tubig at mga panangga sa ulan gaya ng kapote at bota kagaya nito. Kamakailan pinagtibay ng Korte Suprema na sakop na ng Taguig ang sampung barangay na Makati sa District two. Si Makati City Mayor Abby Binay naniniwalang hindi kayang tapatan ng Taguig ang dami at kalidad ng ibinibigay na serbisyo ng Makati.
Ang sabi ng kanilang local government, malaki ang kinikita nila sa B G C.
Ngunit bakit hindi nila ito ginagawa? Hindi ba dapat lang na maging bahagi ang mga taga-Taguig sa pagyaman ng Taguig?
Pero nangako siyang susunod sa desisyon ng korte. Sabi naman ng City Government of Taguig, ang mga pahayag ng Makati ay dapat magbigay daan sa mas maayos na paglipat ng pamamahala. Hangad din daw nilang walang maantalang serbisyo. Wala raw batayan ng pahayag na hindi kaya ng Taguig na itaguyod ang kapakanan ng mga bago nilang residente o kaya'y hindi tapat sa mga intensyon nito. Pagtitiyak ng Taguig, handa silang tanggapin ang responsibilidad sa pamamahala sa sampung barangay gaya ng ginagawa nila sa dalawamput walo nilang barangay. Mungkahi pa ng Taguig bumuo ng Joint Transition Team para matiyak ang kapakanan ng mga residente. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinakiusapan na ng M M D A ang may-ari ng mga gasolinahan sa EDSA para pasilungin ang mga rider na inaabutan ng ulan. Plano ng M M D A na magtayo ng mga tent sa mga gasolinahan para doon sumilong ang mga rider. Pero pangamba ng ilang gas station operators, baka kumain ito ng espasyo ng customer at delikado rin ng active cellphones ng delivery riders. Dahil dito, pinagsusumite nila ang M M D A ng proposal at panuntunan para maresolba ang safety concerns tungkol dito. Ayon naman sa M M D A, tuloy sa August one ang paniniket nila ng motor na sisilong sa ilalim ng mga underpass kapag umuulan. Limang daang piso ang multa sa mga lalabag. Pwede namang sumilong saglit para magsuot ng kapote, pero kailangan ding umalis agad. Niraid ng C I D G ang bahay ng isang negosyante dahil sa mga direhistradong armas. Pero may iba pa silang nadiskubre doon na iligal. Alamin sa spot report ni John Consulta.
Hindi lang iba't ibang uri ng di-lisensyadong armas ang nakuha ng C I D G mula sa isang negosyante sa Lubao, Pampanga. Nang halughugin kasi ang bahay niya. Bumungad ang tigre, Burmese python at saltwater crocodiles. Mayroon ding serpent eagles at civet cat. Dinala ang mga ito sa isang zoo sa Clark para maalagaan. Ang mga nasabat na armas, isa sa ilalim sa ballistic test para malaman kung nagamit sa krimen. Walang pahayag ang suspect na maharap sa reklamo. Nang dahil sa selos, lapnos sa muka at iba pang bahagi ng katawan ang tinamo ng isang misis sa Cebu City. Ayon sa biktima, nagselos ang kanyang mister sa isa niyang ka-video call na kaibigan. At nitong Lunes, bigla raw siyang binuhusan ng kumukulong tubig ng mister. Naaresto ang suspect na aminado sa krimen. Napuno raw siya at nainsulto, kaya hindi nagsisisi sa kanyang ginawa. Inihahanda na ang isasampang reklamo laban sa suspect.
Naagnas na ang bangkay na yan nang makitang inaanod sa isang creek sa Quezon City. Pahirapan daw sa mga otoridad na iahon ito sa lakas ng agos. Ayon sa mga pulis, walang ibang sugat ang biktima bukod sa mga gasgas. Di pa matukoy ang pagkakakilanlan ng lalaking may taas na five six at tinatayang nasa edad tatlumpu hanggang tatlumpu't lima. Nakasuot ito ng gray t-shirt at itim na short. Patuloy na inaalam ang sanhi ng kanyang pagkamatay. John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iba't ibang masustansyang food products na tugon sa malnutrisyon inilunsad ng D O S T Food and Nutrition Research Institute. May Nutriba na gawa sa kalabasa, carrots at kamote na siksik sa protina, iron at vitamin A. May malunggay, kalabasa at peanut filling naman ang mas maliit na Nutribanet. Mayroon ding Coco Dairy Milk na mas pinasustansya ng coconut milk. Nutri-Cookies na gawa sa plant-based ingredients at ang vitamin-rich juice na Nutri-Calamansi. Magiging available ang mga ito ng libre sa mga pampublikong paaralan sa darating na school year. I T B P O industry isa sa pinakamaaapektuhan ng artificial intelligence o A I ayon sa International Labor Organization. Gayunman, sa gitna ng paglakas ng A I, may mga uusbong pa rin naman daw na bagong uri ng trabaho na mangangailangan ng bagong skills. Ayon sa DOLE, bumuo na ng mga TESDA Innovation Centers na ang layunin ay iakma ang skills training para makasabay sa kayang gawin ng A I. Lei Alviz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ang pambato nating si E J Obiena na ang ikalawa sa pinakamagaling na pole vaulter sa buong mundo. Naungusan ni Obiena ang Amerikanong si Christopher Nielsen na bumaba ngayon sa ikatlong pwesto sa world ranking. Number one pa rin si Armand Duplantis ng Sweden. Hangad daw, hangad daw ni E J na maging consistent sa mas mataas na height na five point eight meters. Magkakaroon siya ng pagkakataon na gawin ito bukas sa Monaco leg ng Diamond League. Nakatuon din ang kanyang atensyon sa World Athletics Championship sa Budapest sa susunod na buwan. May special gift ang aktor na si Ryan Gosling sa B T S member na si Jimin, habang ang ilang host ng noontime show na Eat Bulaga, very thankful sa mataas na ratings. Narito ang report ni Lhar Santiago.
Hindi nyo kami iniwanan, ngayon ginawa nyo pa kaming number one uh, sa puso ninyo.
Labis ang pasasalamat ng New Sparkle artist na si Yorme Isko Moreno sa patuloy na pagtaas ng ratings ng Eat Bulaga.
Basta ang sukli namin, araw-araw, araw-araw. Gusto namin masaya lang yung inyong afternoon.
Habang kayo nanananghalian, ah, kasama namin kayo sa Eat Bulaga.
Ang co-host niyang si Paolo Contis, thankful din sa blessings.
Malaking malaking inspirasyon po to para sa amin. Sobrang saya po ng grupo and I would like to congratulate uh, the whole team.
Screaming Kenergy. Yan ang shoutout ni Barbie movie star Ryan Gosling kay B T S member Jimin sa matching nilang cowboy outfit. Ang jacket niya sa pelikula, same sa outfit ni Jimin sa music video ng Permission to Dance. Bilang pagkilala raw sa unspoken Ken Code, inirigalo ni Ryan sa K-pop superstar ang ginamit na black acoustic guitar sa movie. Umaasa ang netizens na masusundan ito ng meetup ng dalawa. Lhar Santiago nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Idineklarang persona non grata sa General Santos City ang drag queen na si Pura Luka Vega. Ibig sabihin, hindi na siya welcome sa GenSan. Kinokondena raw ng lokal na pamahalaan ng viral performance niya sa saliw ng Ama Namin habang nakabihis ala Poong Nazareno. Sabi ng L G U, malinaw na naka-offend sa Christian community ang performance ni Pura Luka Vega. Sabi naman ng Simbahang Katolika sa General Santos City, tama ang hakbang ng lokal na pamahalaan nila. Wala pang pahayag si Pura Luka Vega tungkol dito. Isang dalagitang Pilipina ang isinusulong para maging isa sa mga pinakabatang santo sa kasaysayan. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, matindi ang debosyon ng batang si Niña Abad Ruiz sa Eukarista noong nabubuhay pa. Lagi siyang namimigay ng rosaryo at iba pang religious items. Galing Quezon City, lumipat siya at ang kanyang pamilya sa Sarrat, Ilocos Norte. Pumanaw siya sa sakit sa puso noong nineteen ninety-three sa edad na labintatlo. Sabi ng Diocese of Laoag, magandang halimbawa sa kabataan ang buhay at pananampalataya ni Niña. Kaya naghahanda na silang imbestigahan ang buhay ng dalagita, ang unang hakbang bago ang potential na beatification at canonization. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang pamilya ni Niña. Certified dance craze na ang hit single ni Sandara Park, habang ang big hit may sinabi tungkol sa inaabangang solo album ng B T S member na si V. Narito ang report ni Nelson Canlas.
Matapos ang successful release ng solo single na Seven ni Jungkook, usap-usapan na posibleng lalabas na rin sa third quarter ngayong taon ang solo album ng isa pang B T S member na si V. Ayon sa isang media report, working on his album na si V since last year. Sabi ng isang representative ng label na Big Hit Music, i-reveal na nila ang schedule ng album release kapag confirmed na ito. Hit at naging dance craze na rin ngayon ang bagong kanta ni Sandara Park.
Ang kanyang debut solo E P na Festival, nakisayaw ang ilang celebrity, kabilang na ang Lapillus member na si Yue at ang Sparkle artist na si Shanti. Excited na rin daw si Dara na iparinig live sa Pinoy fans ang kanyang new song sa Super Stage by K-pop in Manila sa August eleven. Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang driver ang astang opa sa biyahe kaya todo translate ang kanyang mga pasahero. Pero ang kanyang pakulo, prank lang pala. Pusuan na yan sa report ni Ian Cruz.
Pag nabook mo si Kuya, para kang biglang napunta sa South Korea.
I'm Korean.
I don't know how to speak Korean eh.
Oh.
English only.
Kaya ang mga pasahero, todo translate pa.
Magkano is how much?
Maka, makano?
Mag.
Mak.
Magkano?
Magkano?
Yeah, how much?
How much?
Yeah.
Mabuti nang magkaintindihan at baka di makarating sa paroroonan.
What is the left? Kali...
Kaliwa.
Yeah, kaliwa. Yeah, in the kanan, kanan, right?
Yes.
Pero wait lang.
So dito na po tayo, no?
Ano ba yan? Ano ba yan? Ang hirap naman ko.
Hello.
Naiiyak ako.
Sorry, ma'am. It's a prank.
Kaya kaka-break up ko lang.
Prank lang yan ang driver na si Shalbert Betarmos. Nag-aral daw talaga siya ng Korean language para sana makapagtrabaho sa South Korea. Pero sa exam, laging kinakapos ng isang puntos. Kaya nag-taxi driver muna siya at ngayon sa ride-hailing app na namamasada. Dahil isa ring vlogger, content niya raw dati ang maghanap ng mga Koreanong pasahero para mas mahasa pa sa Korean. May nakapaskil pa ngang translation sa kanyang sasakyan. At dahil marami ang nag-aakalang isa siyang Koreano, sinasakyan niya lang ang trip ng mga pasahero.
You're famous, you don't know?
I don't know.
No, that's not me.
Hmm? It's you! The car is red and don't have this, huh?
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan ang mga balitang dapat niyong malaman. Sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Sa ngalan ni Maki Pulido, ako si Atom Araullo at ito ang State of the Nation.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.